Hello mga langga. Samahan niyo ako magpitas ng mga ano, mga okra. Magugulay ako, mga langga, para sa aming pananghalian. Eh, pasensya na kayo sa boses ni Lynn kay ano, mayroon akong tonsillitis, 5 days na nilalagnat. Kailangan ko lang talaga kumilos para magluto ng pananghalian ko. Kasi kung hindi ako magluto, hindi pa rin ako makakain. Eh, wala naman akong inaasahan na iba, kundi sarili ko lang. 5 days na ako kasi nilalagnat. Tiningnan ko, lalamunan ko, magang-maga na. Hindi ako makalunok. Ayan pala, mga langga, yung aking ano, garden. Yung aking kamatis. Inuunti-unti ng mga pato. Yung talong ko, ayan, namumulaklak na din. Yan ang aking okra. Tapos yan, talong pa din, ano pa rin yan. Ang okra. Yan. Lagyan ko. Ang dami siya bunga, mga langga. Ang daming bunga ng talong, ng okra. Basta okra lang, mga langga. Isapaw ko lang yan sa kanin, mga langga. Tapos sawsawan ng toyo't kalamansi. Sapat na sa akin yan, mga langga. Kahit ganyan lang ulam ko, kontento na ako. Yan, ang taba kasi ng ano, nandyan na rin yung ano, yung papaya. Tinanim ko sa gitna ng talong para sabay-sabay silang lumaki. Para hindi maano ng mga hayop. Para hindi mamatay. Ang daming bunga ng ano, ng okra, mga langga. Pag sanay ka sa probinsya, basta may mga tanim kang gulay, mga langga, hindi ka magugutom. Yung kuya ko, sabi niya sa akin, na-sprayhan niya na daw para sa ano, insekto. <laughs> Singko, ha? Ang sabi ko sa'yo, sprayhan mo yung kamatis. Ayan ang sabi ko sa kanya. Hindi yung okra. <laughs> Hindi, niloloko lang naman pala ako, mga langga. Kasi yung ginamit ng pang spray, eh, Tide lang pala, sabon lang pala yun. <laughs> Para malaglag lahat yung mga ano, yung kuwan, yung mga insekto ba? Yung langgam, yun. May lanit din siya para sa ano, sa mga uod. Pero hindi naman yun natalab dito sa ano ko, gawa ng hindi naman yan talaga uurin yung mga okra eh. Pero yung sprayhan niya pa rin. Pero gamit pala yung Tide. Yung Tide na sabon, yun ang pinang-spray niya. <laughs> Sabi ko nga sa kanya, bakit niya ginsprayhan? Eh, kailangan ko magulay. Sabi na, wala naman yan. I-Tide lang naman na sabon yan. Kaya sabi ko, ah, okay. Kala ko eh, may ano na, may laso na. Hindi ako makakain. Sayang lang ang pinitas kong mga okra. Ayun, mga ano na naman. Marami-rami din yan mga langga. Kasi yung sa tabi ng ate ko, sa kay Bibing Mercy, ang sa tapat niyan, puro gulay din. Tanim din ng kuya ko. Kaya kahit saan na ako magpunta, maraming gulay. Ang daming kuwan. Sa amin din yung mga tao na bili. Nabili sila ng alugbati, sitaw, yun, ang ano sa luyot. Sa amin sila nabili. Ang laki ng okra. Mabuti nga hindi pa nagulang mga langga. Kasi kung minsan, araw-araw din yan talaga pinipitasan mga langga yung okra. Yan lang kasi ang kagandahan sa okra. <clears throat> Araw-araw ang bilis lumaki ng ano, ng bunga niya. Hindi katulad ng ibang mga ano, pag napitas mo, magantay ka pa ng lumaki ang ano, yung bunga. Yung okra, eh, ang bilis lang eh. Kakapitas mo lang, kinabukasan, marami na naman mahahaba. Ang bilis nilang ano, sumibol. Yan, kukuha ko ng sili. Kuha ko ng sili mga langga. Yan. Bunga ng sili eh, sa tirik na ang araw na nalanta na yung ano, yung dahon. Yung dahon ng sili. Pero kompleto na mga langga, may pangsigang na. Kasi pwede mo naman na yan isigang eh. May okra ka na, may sili ka na. Mayroon naman dyan sa tabi na ano, talbos ng kamote. Isda na lang kulang mga langga. <laughs> Ayan o, ang sarap ng pakiramdam pag marami kang halaman mga langga. Ayan, ang aking alugbati, tataba din siya mga langga. Ayan.
Tataba din siya. Hindi ko nga alam kung paano ko i-set up yung ano, yung stand ng cellphone ko. Kasi mainit nga. Eh, walang taga-video. Ang hirap malangga, no? Na wala kang taga-video. Dapat may taga-video talaga. Eh, pag kayo may taga-video, maganda ang kuha. Kasi nakatutok lang siya sa'yo. Eh, hindi pa sa ngayon. Pag malaki-laki na yung ating puhunan, kukuha ko ng photographer. Taga-video ko, mga langga. Eh, halos naman lahat kasi may ano, may pasok sa school, may trabaho. Kaya wala talaga taga-video. Ang sarap mamitas ng alugbati mga langga. Ang tataba. Ayan. Ang ganda ng ano. Pitas lang kasi ako dyan ng pitas mga langga. Konti pa lang yan mga langga. Pinipili ko lang yung may iksi. Hindi ako kumukuha sa mga mahaba. Ayan, yung manok ko mga langga ang ingay. Ayun yung isa naglilimlim na kaya maingay na siya. Sunod-sunod yung naglilimlim mga manok. Kaya nakakatuwa kapag lumaki na. Gusto mong katayin pang ulam. Pwede rin. Pero nasayang din yung ano, yung iba ko mga manok na matay, na aratay. Parang siguro may nag-spray na ano, na gamot ba para sa mga Texas na mga manok, mga imported, sprayhan nila. Kaya tuloy yung mga normal na mga manok inahawa, namamatay, nagkakasakit. Yan, tuloy pa rin tayo mga langga magpitas ng alugbati. Pasensya na kayo mga langga ng aking boses kasi mayroon talaga akong tonsillitis. Mahirap yung magsalita, para kang puno yung bibig mo. Yan. Tapos na ako niyan mga langga. Ayan, alugbati. Saluyot, dinagdagan ko mga langga. Masarap kasi pag assorted siya. Tapos yung pagkaluto mo, hindi yung latang-lata. Kailangan yung may pagka, ano, yung green pa siya ba. Yung sariwang-sariwa.
Yan. Yan mga langga. Hindi mo, mahirap pala pag mga nagbo-voicemail mga langga, parang inaantok ako kasi ilang araw akong walang tulog mga langga, masama ang pakiramdam ko. Simula kang Sabado, eh, ano na ngayong araw, Miyerkules. Eh, grabe talaga mga langga yung aking ano, mga naranasan. Pati sa magsulok ko, ganun din. Grabe, sakit ng ulo ko talaga. Oh, tapos, kung ikaw lang mag-isa, walang katulong sa'yo, kahirap din. Kahirap din mga langga, lalo na yung katulad na hinilot ako kagabi ng manggagamot, nagpaluya ako. Ba may nakita silang hindi kaaya-aya. Yun, sabi daw eh, inaano ako daw ng masamang ano, <clears throat> malaing ginhawa ba. Yun. Kaya tinapalan ko yung tiyan ko ng ano, ng pangontra sa laing ginhawa. May awa ng Diyos mga langga. Nakatulog ako kaagad sa ilang araw, sa ilang gabi ko hindi ako nakatulog. Salamat talaga ako nung nakatulog ako nung kagabi. Straight talaga mga langga, hindi katulad ng simula ng Sabado hanggang Lunes. Hindi talaga ako makatulog mga langga. Kahit sa sobrang sakit na ng ulo ko, hindi talaga. Ewan ko kung napapaano ako. Sabi nga ng mga anak ko, magpa-check up daw ako sa ano, sa doktor. Eh, libre.